Una, hindi na ka na pala eh. Ako nautakan mo.
Bakit?
Ah, sabihin mo, hihingi ka sa ng 200. Yung parang may dalawang itlog lang hinihingi mo.
Ay, ayaw ko niyo magbibigay eh. Kasi pa inyo marami pang mga paligoy-ligoy.
Oh.
Ikaw ay nagbigay agad, hindi wala nang gayong gayon.
Oh.
Oh, napano pala kayo?
Isa tayong sikmura.
Oh, ay, hindi ko magkape. Baka kulang sa itan yung sikmura.
Ala, ayaw ko ng kape.
Titimpa ko kayo.
Wag na, baka hindi makatulog.
Oh, eh, paano gagawin yan?
Oh, ay wala nga eh, magamot.
Eh, alam na tatayan.
Hindi pa.
Ba, hindi sinasabi.
Ay, pa parang masasabi, wala pa yung uma.
Oh, eh, titimpla ko kape.
Wag na.
Ah, bahala kayo. Sabihin ko sa tatay ng bata sa tatay kayo makikinig.
Oh, sige.
Tatay, masakit pala ang sikmura ng inay, ba't hindi man lang nyo iniintindi?
Oh, be, hindi ko alam eh.
Ay na daw, namamilipit eh, masakit daw ang sikmura.
Be, hindi yung pera mo ng kape.
Ala, eh, di sabi ko nga ititimpla ko ng kape, eh, ayaw naman eh. Matigas ang ulo. Eh, kayo pumunta doon, baka sa inyo makikinig. Wala doon nasa sikmura.
Kanya na, paano ka ga?
Nasakit ang sikmura ko ay.
Oh, be, hindi magtimpla ng kape.
Ala, ayaw ko ng kape.
At anong gusto mo? Dilit, magtitimpla.
Ala, ayaw ko ng kape, baka ako hindi makatulog.
Ala, magtimpla.
Sabi na nga nga ayoko.
Aba, ayan ang gusto mo, pagkakapihan o magkakape.
Ay siya, magtimpla ng kape. Kaunti lang ang asukal ha.
Susunod din pala eh, hindi agad.
Tek Na Yan.